Libo-libong pasahero na ang humabol sa biyahe pauwi sa kani-kanilang probinsya kahapon. Ito'y para makaboto ngayong araw ng barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon sa pamunuan ng isang terminal sa Cubao, papalo sa 3,000 pasahero ang naihatid sa kanilang mga probinsya. Mas mababa yan ng 1,000 kumpara nitong Biyernes at Sabado na sinasabing bugso ng mga commuter. Bukod sa botohan, uuwi rin sila para bisitahin ang puntod ng kanilang mga namayapang kaanak. Sa katabi rin nitong terminal, abot naman sa 5,000 ang pasahero. Nagpaalala naman ng pamunuan ng mga terminal na bawal pa rin ang pagdadala ng baril o yung mga matutulis na bagay, pintura, paputok, lason at mga flammable materials.
Walo po kami magkakamag-anak, galing Batangas pa. Uwi kami ng Pangasinan kasi nga po, yun nga, botohan, karapatan po natin yun eh, para makapili po tayo ng yung totoong iupo natin kapitan.
Mahalagang mabisita siya kada undas kasi parte ng buhay natin yan eh, magulang natin yan eh. Kundi dahil sa kanila, wala tayo. Kaya dapat talagang lagi natin sila binibisita kahit na wala na sila.